Hello! Ako si Kuya Nuts, ang inyong KuryenteNuts. Kung ikaw ay electrician, kailangan mo ito. Electrician's pliers? Pwede. Pero hindi yan. Ito, 6 in 1. Maraming gamit. Pwede. Pero hindi pa rin yan. Electric drill, mabilis. Malaking tulong. Pero hindi yan. Tube cutter. Pwede. Pero hindi pa rin yan. Insulated screwdriver. Hindi ka magaground. Pwede. Hindi pa rin yan. Clamp on ammeter. Magandang gamitin ng electrician pan-testing. Nandito na lahat. Pwede. Pero hindi yan. Eh ano? Ito. Aklat? Oo, pero hindi basta aklat. Ito ang Philippine Electrical Code Part 1. Okay, 2017 edition. Bakit kailangan yan? Yung mga tools, kailangan mo sa trabaho. Ito, kailangan mo bago magtrabaho. Bakit? Sige, isa-isahin natin ipaliwanag ang mga dahilan. Tara. Ano bang uri ng aklat ang Philippine Electrical Code? At kailangan itong gamitin ng electrician, ng handyman, o DIYer na mahilig magkalikot ng kuryente. Unang-una, ito ay batas at ayon sa Republic Act 7920, ang National Electrical Engineering Law, binigyan ito ng karapatan ang Board of Electrical Engineering ng Professional Regulation Commission na ipatupad ang mga probisyon ng Electrical Code na ito. Ang batas ay sagot sa suliranin ng lipunan. At itong Electrical Code ang sagot sa mga posibleng maging suliranin natin na kaugnay sa paggamit ng kuryente. Sakaling magkaroon ng failure sa electrical installation, kung sinunod natin ang provision ng Electrical Code, ay mangyayari ito sa isang ligtas na paraan. Ang hindi pagsunod sa alituntunin ng code ay matatawag nating code violation at ito ay illegal. Maaaring magkaroon tayo ng liability sa mga legal issues, maring ma-involve tayo at ang may-ari ng property ay pwedeng magkaroon ng insurance issues. Ang binigyan ng responsibilidad para ipatupad ang electrical code ay ang Office of the Building Official ng munisipyo o ng syudad na kinabibilangan natin. Alam ninyo, sa kinabukasan ay magiging pahigpit ng pahigpit ang pagpapatupad ng mga rules hinggil sa electrical installation dahil ang Pilipinas, bukod sa masikip na, ay madalas dinadaanan ng mga sakuna tulad ng lindol, bagyo, malakas na ulan, malakas na hangin, at kung ano-ano pang pwedeng mangyari na hindi natin inaasahan para magkaroon ng failure ang electrical installation. Okay, so gamitin natin ang PEC dahil ito'y batas. Pangalawa, ito ay design specification at instructional manual. Alam niyo, lahat ng gamit, halimbawa yung computer o let's say printing machine, pag binili natin, it comes along with a instructional manual. Siyempre, babasahin muna natin yon bago natin mapatakbo yung ating biniling equipment. So, ang hindi pagsunod sa manual, maaaring masira yung gamit, maaaring hindi natin ito mapatakbo, at ma-void yung warranty. Ganon din, ano? Yung ating instalasyon, yung ating electrical system na gagawin, walang kasamang manual yan, pero ang manual niyan, itong Philippine Electrical Code. So, paano natin gagawin ang mga bagay-bagay? Electrical Code. Napakaraming paraan ng pagkakabit ng kuryente para makapagbigay tayo ng kuryente. Pero, ang paraan ng PEC, ang masasabi natin pinakamahusay at pinaka-safe na gamitin. Diba, bigyan ko kayo ng sample. Itong dalawang wire na to, isang puti tsaka isang green. Sa totoo lang, kabit nang ikabit nyo ito, itong gamitin yung alambre para makapagbigay ng kuryente. Ayos lang, palaging makakapag-provide tayo functionally, pwede natin gamitin ito, makakapag-provide tayo ng kuryente. Pero sa ilalim ng electrical code, hindi nyo to pwedeng gamitin sa ungrounded conductor o sa hot wire. Okay? Ang puti at ang green, itong color coding na to, may function ito. So, ayon sa rules, maraming paraan, pero bawal na gamitin nyo ito sa hot conductor. Tulad na lang ng stoplight. Pag green, go.
Pag red stop, hindi pwedeng green at pa red, go lang tayo ng go. Merong rules. Pag hindi, paano naman yung iba na susunod sa rules? Pag kakaroon tayo ng misunderstanding o kakaroon ng disgrasya. So, kaya merong instructional manual para maayos ang takbo ng kalakaran sa kuryente. Okay? Pangatlo, consistent ito sa international standards ng protection for safety. Actually, pinaka minimum standard yung nakasulat dito. Pag bumaba ka pa sa standard na ito, parang bagsak ka na sa minimum standard of safety. Itong Philippine Electrical Code, hango ito sa National Electrical Code Book ng Amerika. So, napag-aralan na ito ng mga eksperto dito at sa Amerika ng mahabang panahon, siguro lagpas na sa 100 taon. Ang layunin nila ay ma-prevent ang electrocution o sunog. Kaya more or less, maging standardized ang kaalaman kumare sa buong mundo ng mga principles for protection of safety. Sakaling mag-abroad ka rin, kung maalam ka sa patakaran ng PEC, maalam ka rin sa international standard at hindi ka na mangangapa sakaling ang hanap mong trabaho ay mag-electrician sa mga mauunlad na bansa. Okay? Pangapat, sapat ito para magkaroon tayo ng safeguarding sa mga panganib na dulot ng paggamit ng kuryente, una, para sa tao, sa mga mamamayan. Pangalawa, para sa electrical system na in-install natin. Kasi more or less, ang gusto natin, yung electrical system na kinabit natin, tumagal ng mga 5 dekada. So, kung palaging ma-overload yung system, malamang mag-breakdown yung insulation ng ginawa natin at pumalya na yung electrical system na ginawa natin. So, pangatlo, para hindi tayo maka-damage ng mga kasangkapan, ng mga property, lalo puro electronics na ang mga gadget ngayon. Medyo maselan ito sa mga power surges, ano? Mga voltage surge o current surges. Medyo mas delikadong mga kasangkapan na ito. So, Yan, ano? Panghuli, sakop nito ang lahat ng private at public establishments gaya ng residential, commercial, industrial, institutional, agricultural, airport, train stations, parking lots, dockyards, karnabal, palengke, substation, mobile homes, at marami pang hindi natin nabanggit, ano? So, ang tanong ko sa ating mga electrician, meron ba kayong Philippine Electrical Code sa inyong mga bahay? Kung hindi, eh, bakit tila kaunti lang sumasangguni dito sa librong ito? Sasagutin natin yan. Bakit tila bihira ang electrician na gumagamit ng PEC? Una, nasusulat ito sa Ingles. Karamihan sa atin eh, ayaw na nga magbasa, magbabasa pa tayo ng Ingles. Pangalawa, ang halaga nito ay 1,500 pesos. Mabigat, bili na lang natin ng tools. Pangatlo, eh maalam na ako by experience eh. 10 years na ako nagkakabit, wala naman nagiging diferensya. Oo nga. Pero, pag nanonood kasi ako ng YouTube, well-intentioned naman yung mga nagtuturo magkabit. Pero, palagay ko, <laughs> hindi sila nagbabasa ng PEC. Dahil ito, gamit mo lang sa grounded wire, ito, grounding wire, never itong mga kulay na to gagamitin mo sa ungrounded wire o sa phase conductor na ungrounded. Pero yun ang nakikita ko. Pangapat, pang-engineer lang yan. Yung PEC, pang-engineer lang. Hindi ho. Sa Amerika, itong librong ito, NEC, ang gumagamit nito, electrician. Wala ang kaalam-alam ang electrical engineer dito sa librong ito. Sana ganun din. Pagdating sa Pilipinas, sana itong librong ito, ang may gamit electrician. Dahil ang laman nito, paano magkabit ng kuryente. Panlima, kakulangan sa formal na pag-aaral. Kung ikaw ay nakapag formal training, meron kang subject sa PEC, meron kang subject sa electrical theory at sa safety. Sa safety, <laughs> hindi ka tuturuan ng live tapping. So, sa mga nagtuturo na ang intention ay Makapagbigay ng impormasyon sa YouTube, makita mo, ituturo yung live tapping, tapos hundred thousands na yung view. Eh, paano kung yung nanood, nangahas, mag-live tapping, eh, hindi naman sanay. Baka maka-cause ka pa ng aksidente. Katunayan, pag may subject ka ng safety ang ituturo sa'yo, pag gagalaw ka ng kuryente, magtatrabaho ka, patayin mo yung source, yung breaker. Hindi lang yun. Alam nyo kung ano to? Yan. Ang tawag dito, lockout, tag out. Posas ito ng enclosure ng service equipment. Hindi nyo lang pinatay yung kuryente. Siniguro ninyong walang makakabukas nito. Parang sobra-sobrang safety. So, ganon, ano? Pag meron kang formal, formal training, mas madali mong maunawaan ang sinasaad ng PEC. Pang-anim, kulang ang PEC ng picture, drawing at illustration. Tayo, mga ano tayo eh, visual people tayo eh. Pag binasa natin, lalo Ingles, yung talata, ang hirap intindihin kung walang kalakip na drawing o illustration eh. So, yan, malaking balakid dyan. Pang-pito, ang daming technical terms. Sa Article 100, nandun yung definition ng mga technical terms na gagamitin. Eh kung hindi ka nagbubuklat ng Philippine Electrical Code at hindi mo man lang pagtiyagaan na memoryahin yung definition ng mga technical terms, hindi mo nga mauunawaan yung mga sinasabi rito sa PEC. Ba, Article 2.50, grounding and bonding. Patay. Ano na yung bonding? Tapos meron pang ungrounded conductor, grounded conductor, grounding conductor. Bukod doon, meron pang equipment grounding conductor at saka grounding electrode conductor. Magkaiba rin yun. Dapat meron tayong alam sa mga technical terms para maunawaan natin ito. Normally, <laughs> slang yung alam natin eh, sa yung ginagamit natin sa field. Eh, hindi ganun ang lingwahe ng PEC. Pang-walo, parang dokumentong pang-abogado ito eh. Pag tumingin ka sa Isang section sasabihin, halimbawa, this document is in accordance with section so and so. Punta ka doon sa section na to. Sasabihin na naman sa'yo, in accordance or as required by section so and so. Parang talon ka ng talon, magtitinikling ka ngayon dun sa tatalon-talon ka sa libro. Eh wala naman drawing, puro mamaya nakakalimutan mo na kung ano talaga yung hinahanap mo. Mahirap kasi parang dokumentong pang-abogado. Pangsyam, hindi pamilyar ang style at arrangement nito. Anyway, pagka binuklat na natin at pinag-aralan na natin ang mga provision nito, makikita ninyo merong chapter, section, subsection, fine point prints, mga table, tsaka yung arrangement nito, ang hirap memoryahin at kung meron kang tanong sa isip mo, tapos gusto mong hanapin, medyo pag hindi ka sanay, malilito ka kung saan mo hahanapin, susuko ka na eh. Pangsampu, madaming probisyon hindi applicable sa setting natin sa Pilipinas. Halimbawa, yung multi-wire branch circuit. Halos hindi natin magagamit yung kaalaman tungkol dyan. Unless, katulad ng mga lumang instalasyon na merong papasok sa bahay na 220 at 110, yun. Maaaring may mga multi-wire branch circuit doon. Panglabing isa, ang focus ng nagbibigay ng ang focus ng electrician makapagbigay ng kuryente. Ang focus ng PEC makapagbigay din ng kuryente. Pero sa isang ligtas na paraan, yun ang pagkakaiba. Dahil sakaling magkaroon ng failure ang instalasyon, dun mahusay ang patakaran sa PEC. Pagka may failure, mangyayari ito sa isang safe na paraan. Pang 12 dahilan, madaming tables. So, katulad dito, minsan kung walang papaliwanag sa atin, ang hirap intindihin, pero marami yan dito. Kaya, halos mahirap natin gamitin. Pang 13, ang pinakamahalaga, kakulangan ng taong magpapaliwanag ng PEC sa isang paraan na madaling intindihin. Oo nga, pagpunta tayo sa YouTube, merong engineer na magpapaliwanag, babasahin niya ng Ingles. So, papaliwanag niya ng Ingles. Pero ang intended na kausap niya ay parang engineer lang. Ay, hindi natin mauunawaan yung sinasabi. Ni walang illustration, walang drawing, saka napakabilis. Pag dinaanan niya, ang bilis-bilis. So, ang layunin ng video na gagawin ko ay unang-una, maipaliwanag ang PEC sa isang simpleng paraan para sa gayon maiangat natin ang level ng pag-electrician sa ating bansa.
Maaring maitanong ninyo, ano ang kakayahan kong magpaliwanag ng PEC? Nagkaroon ako ng pagkakataong makapag-aral sa Amerika mag-electrician. Eto. Yan. 2 taon kong binuno yan. Tsaka 5 taon kong tinuloy mag-aral. Nag-air conditioning technician ako at saka boiler technician. Yan. Karaniwan na sa isang electrician sa Amerika ang marunong at may kaalaman sa National Electrical Code. Hindi naman lahat alam ng isang electrician, kaya kung mayroong siyang katanungan sa sarili, ay agad-agad pumupunta siya sa provision nito kasi halos nandito na lahat ng pwede mong malaman tungkol sa gagawin mo sa electrical construction. Ngayon, ang PEC ay hango dito sa NEC. At kung may nalalaman ka sa NEC, tiyak applicable ito sa PEC dahil ang PEC nga ay hinango sa National Electrical Code. Para magkaroon ng kredibilidad yung gagawin kong paliwanag at interpretasyon ng PEC, hihingi tayo ng tulong sa mga eksperto, lalo yung mga nakapagsulat na ng mga libro, aklat, at gumawa ng mga ilustrasyon tungkol sa electrical code. Ito, katulad nito, Illustrated Guide, gawa ni Charles Miller. Ayan, kung makikita ninyo, marami itong mga illustration. Ganon din ito, si Sir Brooke at si Altos na gumawa ng librong Interpreting the National Electrical Code. At isa sa pinakamahuhusay, itong Understanding National Electrical Code ni Mike Holt. Ayan, kung titingnan ninyo, magaganda mga ilustrasyon, mga colored pa. So, ang gagawin ko, sa pagpapaliwanag, ay pipiliin natin yung pinaka malinaw ang ilustrasyon. Okay?
Ang nag-e-electrician na may kaunting kaalaman sa kuryente pero walang kaalaman sa sinasabi ng PEC ay mapanganib at maaaring makapagdulot ng aksidente sa kinabukasan. Ang layunin ng mga videong gagawin ko ay upang makapagbigay ng training sa electrical theory, safety at lalo't higit sa sinasabi ng PEC para maiangat natin ang dimension ng kaalaman ng ordinaryong electrician Pinoy. Karamihan sa atin ay hindi nagkaroon ng pagkakataon sa formal training, kaya't ang aking bahagi ay kung ano yung napag-alaman ko sa formal training ko sa Amerika ay maibahagi ko sa inyo. So, yan. Sana sundan ninyo ang mga gagawin kong video dahil meron at meron kayong mapupulot na bago. Okay? Ako ang inyong Kuya Nuts, ang KuryenteNuts na nagsasabing peace, mga ka-electrician.